Mahirap man isipin at tanggapin, ang mismong mga taong kadugo ko ang nagdulot sa akin ng ganito katinding paghihirap. Mula nang pumanaw ang aming nanay, na siyang pinakamamahal naming ilaw ng tahanan, bigla na lamang silang nagsulputan. Para silang mga buwitreng naghihintay lamang na may mawala para makapandakot ng kanilang inaakala nilang kanila. Ako ang laging nariyan para sa aming nanay. Sa mahabang panahon, ako ang nag-aruga, nag-alaga, at nagbigay ng aking buong panahon at pagmamahal sa kanya. Nakita ko ang bawat paghina niya, at ako ang umagapay sa kanya hanggang sa kanyang huling hininga. Akala ko, sa panahon ng pagdadalamhati, magiging buo kami bilang isang pamilya. Ngunit taliwas ang nangyari. Sa halip na makiramay at magtulungan sa pagharap sa aming pagkawala, ang una nilang inisip ay ang mana. Walang respeto sa alaala ng aming nanay, at walang pakundangan nilang pinalayas ang mga umuupa sa aming mga ari-arian. Ang mga paupahang iyon ang siyang pinagkukunan ko ng kaunting kita para sa aking pang-araw-araw. Pinaghirapan ko yun. Alam niyo ba, ako ang nagsumikap at nagbanat ng buto para mapagawa ang bahay na yun, sa tulong pa ng isang tunay na kaibigan naming Intsik, na hindi lang namin itinuring na kaibigan kundi halos pamilya na rin. Ang kanyang kabutihan ang tumulong para magkaroon kami ng disenteng tirahan. Ngunit ano ang iginanti nila sa aking pagsisikap at sa kabutihan ng aming kaibigan? Walang kahit na katiting na respeto o konsiderasyon. Basta na lang nilang sinira ang bahay na iniwan ng aming nanay. Winasak nila, pati na rin ang mga paupahan na pinagkukunan ko ng kabuhayan, giniba nila. Ginawa nila yun ng walang kahit anong usapan sa barangay. Walang permiso mula sa kahit sino. Basta na lang nila ipinatupad ang kanilang gusto, na para bang sila lamang ang may karapatan. Ngayon, tingnan niyo ang aking kalagayan. Dahil sa walang pusong ginawa nila, halos kanin na lang ang aking kinakain araw-araw. Minsan, wala na ring kanin. Wala nang ulam, wala nang maayos na makakain. Ang dating payak ngunit disente kong pamumuhay ay biglang nawala. Ito ang sinapit ko mula nang sirain nila ang pinaghirapan ko, ang aking kabuhayan. Gusto kong makita ng lahat kung gaano kahirap ang buhay ko ngayon dahil sa walang konsensyang ginawa ng sarili kong mga kapatid. Sana, maintindihan niyo ang bigat ng aking pinagdaraanan.